Ngayon dahil anniversary.
Media para tumulong, particularly na ang mga banateros who have been with us um, through uh, uh, these times, these tough times
Happy anniversary. Happy anniversary po.
Yes.
na pinapakita nila kung ano yung mga ganap dyan sa loob mismo.
Hello.
And kanina, oo, kapartner na, uh,
Happy anniversary.
Mabuti binanggit mo yun na uh, Troy, no?
Ayan po. Oh.
Kasi uh, si uh, magandang coverage natin alauna,
Ayan. Ito yung ano, sinasabi nilang magulo daw. Sabi nung uh, ni Madam Catherine.
Royal, B M I, uh, Books Only T V, News Gaga T V, uh, Banat by T V, J, uh, J Ibarra T V,
Hello po. Hello. Oh. Ayan daw yung magulo na sinasabi ng mga uh, pulis.
uh,
Magulo ba yan? Mga... Ah, magulo ito kasama ko eh. Ay, hello. Ay, no, kakain na, kakain na, kakain na. Hello po. Oy, oy, oy. Ah.
talaga
Hello po. Ay, happy anniversary.
kaya hindi natin yan ang ating mga manonood at mga tagapakinig kung bakit nagkakaroon ng mga tinatawag po natin sa broadcasting na skip distances, no?
Ah.
Uh, sapagkat yan pong area niyan, gaya ng binanggit ni Troy na ni Margaret ni Nakala, yan po ay talagang pahirapan.
Hello po. Happy anniversary. Ay, opo, opo.
Sure. Sorry, sorry.
Ma'am, papunta na po.
Okay, wait. Wait. Naambos. Naambos siya. Naambos. Ambush ka, na-ambush.
Ayun, oh. Halika, Jay. Dito ka.
Jake! Dito ka rin, Jake!
Bostada. Ay, Jay pala.
Dito, dito, dito. Ayan. Yay!
Oh, yan naman, oh. Ayan, happy anniversary.
Happy anniversary!
Ah, ayan.
Thank you.
Ah, ay. Happy anniversary. Oo naman. Ay, sige. Sarap naman yan. Ay, hello po, ma'am. Yun, ah. Ayun, oh. Ayan, picture tayo. Ayun. Hello. Ay, sige po, ma'am. Picture tayo, ma'am. Ayan po. Ayan, Jay, dito ka, Jay. Mama ka. Ah, ay, ako na po. Ayan, ayan, ayan. Oh, ayan, ayan. Sige, nang picture. Oh, ayan po. Ayun. Ayun. Sige po, ma'am. Happy anniversary po. Ito na. Ito na mga kapulisan natin. Happy anniversary. Hello. Tulog na sila. Happy. Mama naman sila, oh. Ah.
Saan ba tayo dito?
Oo. Saan? Asan ba yung King Chow?
Oo, dyan.
Hello po. Happy anniversary sa inyong lahat. Tara, uwi na tayo, sir. <laughs> Uwi na, uwi na tayo. Ano nangyayari? <laughs> Bakit? Inaya.
Ginugulat mo eh. Nagulat sa'yo.
Ah, mga kaibigan, uwi na po tayo. Wala nang mangyayari. Saan? Halika na, kaya.
Hindi ka na, hindi ka na makakakbang dyan eh.
Oo. Bakit? Sir, happy anniversary, sir.
Anniversary.
Ah, magkaon na ta.
Kaunta.
May, may alak ako dito, may alak. <laughs> Joke lang po. Oy, happy anniversary ah. Hello.
Happy anniversary.
Sir. Ayan na. Hello. Magandang araw. Happy anniversary po, ma'am. Hello po, ma'am. Kamusta?